Nag-celebrate recently ng birthday si Belinda Angelito Mariano, kung saan ay tinawag siyang Belle Mariano sa Philippine Showbiz noong June 10 at siya ay sinurprise ni Donny. Akala ng lahat ay walang party. Yun pala ay nag-celebrate din si Belle Mariano ng kanyang birthday party at may pa-surprise si Donny sa kanya. At nakakatuwa ang kanilang behind the scene moments na talaga namang kikiligin tayo. Ating alamin. Marami talaga ang nagmamahal kay Donny Pangilinan at Belle Mariano dahil marami na rin naman silang napatunayan. Nagsimula sila dahil sa kanilang teleserye series noong 2021 ng His Into Hers na talaga namang record-breaking. At nasundan pa ito ng iba pang mga teleseries. Kaya naman tinawag silang DonBelle ng mga fans. Dahil sa success sa kanilang series ay binigyan din sila ng romantic comedy na movie, ang Love is Colorblind, kung saan naman talaga namang pinanood ng mga madla. Kaya naman tinuring silang the new generation love team and one of the hottest love team in Philippines. Kaya naman tuloy-tuloy ang success ng DonBelle. Pati commercials at endorsements ay talaga namang marami ang kumukuha sa kanila at marami ring nagmamahal na fans sa kanila. Until mag-decide nga ang ABS-CBN at Star Cinema na paghiwalayin muna ang dalawa para sa kanilang individual careers. Sa kanilang paghiwalay ay busy si Donny sa kanyang individual projects tulad na lang ng siya ay isang judge ng Pilipinas Got Talent. At recently nga ay nag-guest siya sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Marami rin siyang endorsements without Belle. Samantalang si Belle Mariano ay may nakatakdang individual projects din para sa kanya. Nagkaroon ng meeting si Belle Mariano kasama ang magaling na direktor na walang iba kundi si Cathy Molina Sampana, na isa sa pinakamagaling at talaga namang blockbuster pag gumawa ito ng pelikula. Dahil ang huling movie na ginawa niya ay pinagbidahan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards, kung saan ito ang pinakasikat at pinaka-top grossing Filipino movies of all time.
At ayon pa sa balita, makakasama ni Belle Mariano walang iba kundi si Piolo Pascual, Joshua Garcia. Kaya naman sinasabi nilang for sure, nandyan si Papa P. Maganda ang kalalabasan nito at nakaka-excite ayon pa sa mga fans. Siyempre sa kanilang paghiwalay, marami ang fans ang nalungkot din dahil hindi na nila makikita sa pelikula for the meantime si Donny at si Belle. Pero iniisip nila baka ito nang hudyat ng kanilang paghihiwalay dahil minsan nga ay sa mundo ng showbiz pag naghiwalay sila ay may mahahanap na ibang kapartner sa isa't isa. Pero solid pa rin naman ang DonBelle. Kaya naman kahit magkahiwalay ng mga proyekto ay nandun pa rin ang love nila sa isa't isa. Dahil nung birthday ni Belle ay may surprise party itong si Donny at siya pa nga ang nagdala ng cake at nagkantahan pa nga sila. Kaya naman super saya nitong si Belle Mariano. O di ba naman? At nag-wish pa nga siya. At tuwang-tuwa si Donny dahil siya ay excited at masaya din para kay Belle. O di ba nagsayaw pa silang dalawa. Kaya naman masasabi mo talaga naman ang pagmamahal nila sa isa't isa ay low-key lamang dahil wala naman silang inaamin na sila na. Pero deep inside ay mahal nila ang isa't isa. Kahit nga sa party ni Belle ay meron silang sariling mundo. O di ba naman, sino naman ang mag-aakala na love team lamang ang dalawang ito? Pero sa totoong buhay, sila na siguro. At syempre ang wini-wish ng mga fans, till the end, sila ang magmamahalan. At sana nga makita rin nila pagdating ng araw na sila ang magkatuluyan at iharap ni Donny sa dambana si Belle Mariano. Kaya ito ang nakaka-excited na part ng DonBelle. Kaya ating abangan na lang ang susunod na kabanata. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!